Ah, matataba na yan eh. Lagay tayo ng abono para dumami ang bunga ng ampalaya. Ako. Kunti ang bunga eh. Kulang sa abono. Hukay natin para pag inano ng manok, hindi matatapon kung saan saan yung organic na pataba. Sumibol na ang ano. Ayan po. Pataba. Organic lang ang lola. Hindi kami nagamit ng ano. Kasi hindi naman ito pambenta eh. Kaunti lang, ilang puno lang. Tapos tatabunan. Dami naman kasi langgam. Ayan. Tinanggalan ko lang ng damo kasi baka yung damo lang ang makinabang sa pataba ko. Ayan. Tama-tama. Na ano siya, namumunga na. Umpisa nang mamunga mga to, ayan o. Yan o. Yan. Yan ang balag ni Lola. Kaso magpupruning na naman ako. May sumusuli na. Kasi lagi nababayo ng bagyo. Yun nga naroon, parang mamamatay na oh. Si binayo ng bagyo, ayun no. Pangit na ng dahon. Kaunti pa lang nakuha ko, mga tatlo sigurong palaya. Tinira ng bagyong Enteng, ayan, nasira. Ito, ewan ko kung may bagyo pang kasunod. Yun ang kalaban ng farmer pala, yung bagyo. Karoon ng malakas na ulan, hangin. Yan. Hmm.
Dito naman nalalagyan natin pataba pa. At ito, oh. Alisin ko itong mga natubong. Pero itong kakwating ito maganda rin itong pataba. Kaya hindi ko to. Lagay ko lang dyan sa puno kasi maganda yung kakwating pataba. Yan. Kain ulit natin para tumaba itong punong ito. Marami pa lalagyan ng pataba. Na inuuna ko lang itong namumunga na. Para dire-diretso ang pagbunga niya mga po. Dire-diretso lang. Lagyan natin ng pataba. Yan. Cow manure ito. Cow manure. Yan. Yan mga po. Nalagyan ko na yung isang punong pipino. Kapapangit ng bunga eh. Bansot. Naubos na ang sustansya sa kaulan. Lipat naman tayo doon sa mga ampalayang yun. Yun naman ang lalagyan ng lola nyo. Ito kayang kalabasan ko. Lagyan ko rin ng pataba. Ay tatagal na, hindi namumunga. Marso pa. Ayan no. Mga ampalaya ko. Yung isang pipino ko, ayun, may bunga. Maliliit na pipino lang sa itsura. Lagyan ko rin kaya yun ng pataba. Hmm. Sa pipino naman tayo mga po. Dini ako sa kabila. Ang hirap dumano. Pasikip. Ayan. Ayan. Lalagyan natin ng abono. Ang yung pipino. Ayan o, may isa na akong bunga ng pipino mga apo. Lalagyan ko ng abono. Carabao manure. Ayan naman yung gaganda ng kalabasa ko. Yung makakatikim ko ng bunga niyan. Marso pa yan. Hanggang ngayon, ganyan pa rin kalaki. Kasi galing yan doon. Nilipat ko rito, apo, kasi walang araw doon. Hindi sila naganda. Parang mamamatay na. Nilipat ko. Ito naman, lalagyan natin ng Carabao manure.
May pinya rin ako dito ng ilang piraso. Nalagyan ko na pala ito ng carabao manure siguro. Ano na? Wala nang bisa yung carabao manure. Oh, nakain na niya. Pati lansones maabunuhan. May wala namang bunga ito kahit isa. Grabeng mga lansones ito. Ang bunga dito, tig, meron bunga, isang balaybay lang. Tapos meron dito ng lansones. Pagkaliit-liit ng bunga. Hindi, sa bagay, hindi ko naman masisisi ang lansones dito. Nagkulang sa aruga, para bang bata. Hindi napakain na maayos, kaya payat. Ganon din to. Aray ko. May mga hayop na napasok sa ilong. Pinapa-, pumasok sa ilong ng lola nyo. Mga ano. Nga nga, bumaba ka nga dyan na. Cellphone ko. Yan. Sakaling matatagpuan pa ang bunga niyang nag-iisa. Yan. Tapos linisin ng damo. Kasi mga ngagaw pa niya na mga panang sustansya. Hindi bale yung lansones mga agaw. Ay, sasarap ko yan. Saka mabebenta namin ng medyo maganda. Kaso mo, hindi na yata. Hindi na bu-, hindi bumulaklak itong isang punong ito. Hindi siya namunga. Yeah. Tabunan ni lola nyo. Kita ba niyo mga po? Mahirap kasi walang cameraman eh. Wala pa akong pambayad sa cameraman. Wala naman akong kinikita pa. Ito kiril. Kaya kailangan ako na lang magtiyaga sa sarili ko mag-camera.
Matira ng manok na naman eh. Yung mga manok dito pasaway eh. Lapit ko na itong itinaw ng mga manok na yun eh. Harangan natin eh. Ang daming pants ni Lolo niyo, mga apo. Si Lola walang pants. Si Lolo lang, si Lolo lang ang maraming pants. <laughs> Yan na. O yan o, nabunuhan ko na. Yan lang, isa lang ang bunga niyan, mga apo. Hmm. Another puno, kalabasa naman, lagyan natin. Hmm. Another episode. <laughs> Yan pipino naman yan, bansot to. Naiwan ko kung makuha pa ito sa abono. Inabunuhan ko naman ito ng hindi kasi maanong maigi, gawa ng sobrang ulan. Lagi na lang naulan. Yan. Lagyan natin ng carabao, ano, cow manure. Hindi wala namang kalabaw dito eh. Cow manure. Yan. Daming nasibol na ano. Ano tayo makakapagkalakal niyan? Ang papangit niyo. Mariano ko yung mga pipino kayo. Ang dami binigay sa akin ng barangay na yan. Konti lang ang sumibol. Nagkamatay. Nga rin. Ano mong kalabasa? Ito muna ako sa kalabasa. Yan. Kalabasa.
Dami naman yung mga anong yan. Visible. Sana makakuha naman lang. Ay, magbigay naman kayo kahit isang bunga lang. Grabe naman kayo mga kalabasa kayo. Yung upo ko doon namamatay na. Wala man lang bunga kahit isa. Dinaan lang sa lago. Hindi naman bumunga. Kasi sabi ng iba, napakalilim daw. Eh wala akong pwestong matatamnanan. Eh, naghahanap lang ng medyo may liwa-liwanag na kaunti. Ilang puno ito? Tatlo, apat pa. Ganyan lang ang resulta ng lago. Ayan. Ito, lalagyan ko rin. Nasaan na ba ang puno nito? Kakalito naman itong kalabasang ito. Yan. Lagyan din natin ito. Yan. Kuha tayo ng dumi ng baka. Natira niyong palaya. Yan. Hmm. Doon pa, may ampalaya, ano, may pipino pa. Lagyan din natin. Yan, lalagyan ko rin yan mga po. Ayan. Tsaka yung na, mga bagong tanim, panibagong sibol. Yung bigay ni Didi sa aking buto. Hmm. Ito lang may pagmamalaki ko, nag-iisang bunga. Yan si Lolo. Nililinis yung bakod at dinadagdagan ng bakod.